Ay, dyan pala yung ino natin. Ito. Yo, hello mga smoky. Andito tayo ngayon sa tripping. Papunta tayo doon sa 1 hectare.
Di ba yan ang oh. Yan ang kanto hanggang doon.
Yan.
Pa, kaliwa pa kanan.
Dito, pag ganun. Ito, hindi walang bangin ito.
Flat to flat.
Oo, basta banayad lang ito. Ganito rin. Itsura.
Mamaya paglabas, dito dumaan sa daan na totoo.
Doon, doon.
Para alam ko tayo.
Ang pagdaan nito doon.
Kaya nga, dito dumaan mamaya.
Oo.
Nalinisan yung daanan doon tayo.
Ha?
Nalinisan, pwede dumaan mamaya.
Oo.
Pabalik.
Ayan ha. Ayan yung pagitan hanggang doon. Ito, banayad ito pag ganun. Ay, kakapitan ng...
Ito yung pinaka-the best.
Oo. Ganda ng bahay mo, no?
Dito. Saka ito, maggawa ka lang dyan ng hukay, no?
Eh, ang bahay mo sa taas, diyan parking.
Sinayang lang yung langka, oh.
Oh, galing nyo, oh.
Ay, bago pa, oh.
Hinog na yan.
Ganyan naman dito.
May babuhay, no?
Dito naman, ito, natatawa ko isang hektarya, isang
Ganda ng tubig, eh. Linaw. Ay, dyan pala yung ino natin. Ito.
Oo.
Kalsada yan dyan, eh. Ibig sabihin, pwede na dito ganun ang ano, kalsada. Lalawakan lang to. Camping site ba?
3.5.
Ito, pwede mo magamit ng sapa.
3.5.
Yun nga lang mahal.
Ito, dito tayo. Ayan, oh. Tapos, hindi ko wow. Hiramin ko pagkainin.
Wala, walang bangin.
<laughs>
Pa.
Puro bangin ito.
Oo, malaking bangin.
Oo, oo, walang bangin, oh.
Ano, maniwala kayo? Kuwan ito, isang hektarya lang.
Mahigit tay.
Sobra to?
Sobra.
Mahigit.
Sobra to.
Ba, abot to na ano?
Mahigit ito.
Mahigit 1.7, 1.5. Ba, to 2 hectare pag malaman yung mga pagitan.
Basta ang pinag-uusapan lang, isang hektarya.
Kasi gano'n kasi pag sa rights.
Oo.
Pero pag binili, kung hanggang saan ang pagitan.
Oo.
Oh, yun ang ituturo.
Pabuti, tirahin mo.
Ito ha. Ito, yan, kasama dito yan. Basta sapang pagitan.
Sapa ang pagitan.
Ito, sapa ito, ganyan, yung pagitan, pabilog.
Oo.
Okay, at least hindi ka maliligaw, ano?
Ay, hindi.
Ito kasi ang pagitan, no?
May ano ito, barbed wire.
Ayaw kabila.
Oo, kabila. Pero bulok na. Itong sapa na ito, diretso yan, may bakod na yan doon.
Yan ang pagitan.
Oo. Ayan ha.
Hanggang sa taas.
May barbed wire pa ganun.
Sige.
Ito maganda ito. Maniwala ka doon sa isa.
Yung ano to tayo, yung overlooking sa taas, no?
Para Norman. Iiwan?
Basta pataas kayo.
Ayan, no? Overlooking yung taas, no?
Oo. Pataas kayo.
Maglala.
Pero wag na kayo mag-angkin sa kabila.
Oo.
Oo, hindi naman tayo.
Kasi may alam naman yung mga pagitan, eh, no?
Oo, ay, kahit na ako magturo, basta ito.
Hanggang saan lang tayo.
Ito ang pagitan na ito. Hindi itong isang kuwan ha. Ito, hindi.
Yung kabila.
Yung kabilang sapa.
Oo.
Kasi may barbed wire yan.
Oo.
Pero kahit pa paano may mga fruit bearing yan, sir. Hindi lang na ano.
Ito ang sinasabi ko na maganda ito doon.
Tawagan mo tayo. Tapos, daan tayo sa isang daan. Kasi para malaman ko yung daan na, ano, para hindi tayo dumadaan doon sa kabila kasi may may-ari doon eh.
Ay, hindi pwede magpadaan doon.
Kaya nga.
Ngayon, kasi pataas, lalagyan natin baitang at saka hawakan.
Kaya nga. Kaya nga. Uy, sige. Tapos, Tol. Tol. Jack, ano niya, mula doon.
Ay, hindi ito pa. Malayo pa. Mahigit ito isang hektarya yata.
Oh, pag 1 hectare kasi, sa rights kasi ang 1 hectare, mahigit talaga yan eh.
Hindi, yun yung protection. Yung mga ano niya.
Halika, halika.
Hindi nagpababa ng 10,000 square meter ang rights.
10,000.
Ang labong ba ng buho na nakain?
Hihiramin ko sana ito pagkainin.
Ay, hindi. Ay, sabi, kinakain daw, pero di ko pa nasubukan eh.
Ito, kayo maniwala.
Ang labong niya?
Ito ang lupa nga banayad, ha? Sapa ang pagitan nito. Yan, oh.
Paikot.
Oo, ito. Ito, oh, banayad ito.
Ano yung mga buko pag sinunog, ano?
Sayang nga. Eh, hindi mo naman.
Ibinta kung may maghakot sa main road ano tayo.
Ha? Sabo.
Oh, binta ba, sa baba, sa highway.
Ba, puta na.
Pera pa yan.
Siya, ang dami oh.
Ang dami nga, sayang nga ito.
Oh.
Halika, halika.
Pwede pa ano eh, pambakod.
Ay, oo.
Makwarta pa yan. May bibinta.
Sawali, ito ha. Ano yan sa looban.
Dito tayo dumaan yun tayo. Tanong, para anong tuwing daan ito papasok pag hindi ako na doon.
Hindi tayo ito. Kasi magbabayad tayo ito.
Kaya nga, gawa mo ng daan to tayo.
Ito. Ito ang diretso.
Apila ka right of beyond talaga tayo
Oo.
Right away yan tayo.
ng property na to.
Bayro.
Baka mamaya lilipat tayo
Ito, may
Kaya,
dito.
barbed wire na nga oh.
magtatanong tayo ha, ganito.
Oo nga, may baba.
Oh, pag may barbed wire, mga second owner, third owner na yan.
Ito, ganito. Kasi magbibilihan kayo.
Oo.
Ang totoo talaga yan, may daan dito.
Kaya nga,
Yung hindi totoo.
Yan na yung bubuhayin kasi dito baka magbabayad tayo eh.
dapat madaan natin yan.
Yan.
Lagi may totoo eh. <laughs> Baka mayroong hindi totoo.
Bili na kayo ng 140. Ay, 5,000 ko.
Ba, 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 ba.
Ito ha, ito, ang pagitan nito. Ay, ang daan. Oh, hindi na. Parang, pwede. Ito, dadaan tayo doon, di ba? Oo, sa karon.
Ito mangga.
Tapos ito tayo.
Mangga.
Ito.
<clears throat>
Right away ito ha.
Ha?
Right away.
Eh, saka tatanungin mo ang may-ari dito eh.
Ito, sili?
Hindi.
Kailangan ko makita mo yung right away para ano ba?
Halaman lang, bulaklak.
Sa tabi. At saka
Ito, bulaklak, mahal din to doon sa baba. Ito. Sa Manila, mahal yan.
naman ito, ito, may daan ito. Bago binili itong lupa na ito, isa nila, bayaw ko, may daan ito. Ito ang daan ha. Kaya lang, lalagyan natin itong baitang-baitang.
Baitang, oh.
Oh, basta dito tayo sa tabi, hindi tayo sa gitna. Dito tayo ito ha. Kasi tatanungin din si Toto, oh, nasaan ang daan?
Sa'yo, hindi madulas.
Kung gusto niyo, sasama ko pa yung may-ari ito na ibinagbintang, yung pamangkin ko.
Guys, tinanggal natin, chinilas natin. Madulas. Hindi matarik.
I-witness lang siya. Ah, para si Stigo. Ito ang daan, ito ha. Ito. Hanggang doon.
Dang tao. Dang tao lang talaga. Pero kung gusto mong malapit, doon makisuyo doon kaso nilalaki.
Yan. Kasi kayo din na mag-uusap eh. May-ari, kung may daan. Yan.
Dang tao pag maghakot ng prutas, doon na lang talaga, no.
Ito ha, diretso yan.
Makisuyo lang.
Sa gate.
Sa gate.
Eh, isa lang may-ari niyan eh. Ayan, sa anak niya.
Hindi maganda, di ba rin buho?
Kasama pa ba ito?
Tinik. Hindi, iba may ari.
Hindi na.
Iba na.
Yan.
Tabas lang ito eh. Ito, tabas lang kailangan dito. Oh. Ganda nito oh.
Tatabasan lang to tapos alagaan malinis lagi.
Oo.
Kuwan ito. Mahal ang pagbinta ng may-ari.
Klaro kasi yung mga puno.
Ang nakabili.
Klaro kasi mga puno.
5,000, 5 million.
Oh, 8 hectare.
Oo, pwede. Ilang hektar?
8.
Ah, walo.
Pwede na.
8 hectare at saka 8.
Sinilip na ito. Basta ito ha. Ito. Hanggang doon tayo sa ibaba. Pero, halimbawa, nabili ninyo, tatabasan natin.
Oo, para alin daan.
Tapos lalagyan natin baitang.
Oo nga.
Dito tayo. Huwag na tayo dyan. Basta yan, tuturo ko. Ito, kuwan ito eh. Yung may-ari ito, isa lang, ang tatay.
Bali dito ang binigay na rate of ano tayo?
Ha?
Yun.
Oh.
Gilid.
Dito tayo. Doon ang daan ha. Huwag na tayo doon. Pero kung oras na nabili niyo ito, tatabasan natin. Kaya lang, 500 ang araw. Pakain yun.
Sabay mo na pagtabas doon sa ano.
Ha?
Pagtabas doon, sabay na yun.
Ayun, kung mabayaran nyo.
Oo.
Habang mainit-init pa, maagapan yun.
Tama, para maano, no?
Kaya 500 isang araw, libre kain.
Kaya lang, 500, pakain yun. Pero ang 600, wala ka nang pakain.
Ah, 600 ba?
550 na lang, no?
Wala nang libre kain.
Hindi ka na magpapakain sa anim.
Pwede naman yan. Makausapan naman dito.
Sa isang araw, malaki na yata matatabas, no?
Oh, kasi hindi ganito eh.
Ay, naku. Kaya hindi man ako makuha
Baka parang naglalakad lang sila, no?
yung nagpipinalo.
Eh, doon sa amin, ganun trabaho namin, tinatabasan eh.
Ampas-ampas lang.
Ayaw ko yung magpapakalo.
Ah, ganun?
Nyugan eh, tinatabasan namin yung nyugan.
Ayan ha, yun lang ang lalagyan natin baitang, pababa.
Hagupra.
Oo.
May bunga oh.
Ilang bunga?
Yun lang.
Meron?
Pataas na, ano?
Meron, malilit pa.
Ngayon, pag nabili, tatabasan natin.
At dababa pala tayo.
Oo, yan, no?
Ay, mas malapit doon.
Kaya lang, hindi. May may-ari yun.
Hindi naman pwede.
Pwede siguro tayo makisuyo, halimbawa, dadaan lang.
Uy, hindi. Bibigay ka rin.
Toll gate.
Oo. Pag, hindi, magbibigay ka rin konsiderasyon sa katiwala.
Toll gate. <laughs> Mabigay toll gate, no?
Dito na lang tayo.
Kasi kung may prutas, sabagay yung pag may hakot ng prutas, makisuyo lang, no?
Oo.
Ang ganda nito.
Tingnan mo ito, oh, may mga tanim. Wala nang kuwan.
Buho.
Yan, oh, daming bunga, oh.
Wala nang
Santol.
ang katiwala ito, ginutom.
Yan yung pinuntahan natin, eh.
Kaya umalis.
Gumanon tayo.
Eh, gugutumin ka talaga.
Mikot.
Ikot. Dulas ano ko.
Sabi ko, umalis ka.
Sinilas ko.
May mga pinya pa, oh.
Ayan. Sa
Pinya.
kapatid ko may-ari nito.
Native na pinya to.
Pula.
Ang binta ito lang, napakamura. 1 milyon kalahati.
8 hektarya.
8. Ganito ng posturang tanim.
Maganda, ano?
Tapos ngayon, 8 milyon na. O, 5 milyon na.
Saan ka sa Leyte?
Ano po ako? Oras.
Oras? May Bagakay?
Hindi, artiste.
Este.
Este, artiste.
Nako. Sa oras ko.
Ito sa yung kabila.
Isa lang din ang kasama ito, itong lupa.
Eh, wala pa yan, sir. Kayo pa magpalakad.
Ito, nabili na to.
Nabili na ito, tagabayan din.
Sayang, ano?
Ito, oh, banaya dito.
Ilang hektarya to, nabili niya?
Nasa 8 ito.
8 hektarya?
8.
Ay, ano natin ang lakarin? Wala.
Ang malayo yan, di mo ano yan, sir, maikot.
<laughs> Hindi, yung ating tatagusan pag uwi.
Eh, basta ito ang daan, ha?
Saan tayo dadaan, tay? Pabalik.
Mamaya.
Hmm.
Dito.
Para ano natin yung ano. Tibig, oh, nakakain to.
Hindi, ano natin ang pinakadulo.
Dulo.
Basta itong postura, ganun din. Mas maganda ito.
Ah, pag ganun, tay.
Oo.
Dahil buho, oh.
Ito ang maganda bilhin kung hindi ka mapapaya kayo.
Hindi, yung daan ng ano ko, yung daan ng sasakyan kasi.
Ang daan ito dito talaga yun.
Pero kaya sasakyan niya gawa ng paraan, ano? Pabuldos lang, ano?
Ay, oo. Kabila ito, ang may-ari ito, tagabayan din. 8 hektarya itong one. Oh, ha?
Dami naman dito.
Tingnan nyo ang posturang lupa. Hindi na sinasabi ko sa inyo. Hanggang doon yan. Pupuntahan natin ang pinakadulo.
Ayun sa kanan, tay, ibang may-ari.
Hindi na. Nabili na kayo.
Maganda sana yung kanan eh.
Nabili na ito. Ang may-ari ito, itong kabuuan, isa lang. Ngayon, yung para-parte mga anak.
Ah, pinaghati-hati na, sinubdivide na.
Paano, hindi ko alam. Alam ko talaga dahil bayaw ko may-ari ito lahat eh.
Ah.
Ang first owner, tay.
Oo.
Tagal nila mabili talaga.
Mahal, mahal to sa baba, ang buho na to.
Ito ang pag-ito talaga ha.
Pang bakod, Bisayan.
Ito.
Ito ano?
Yan.
1 hectare to.
Dito na tayo.
May labuyo dito, tay.
Ay, marami.
Marami. Kasing itsura eh, parang may mga manok labuyo eh.
Madaming labo.
Oo.
Ito ang picturean nyo. Ito.
Ah, yan.
Oh, ha?
Wala mga hunters dito ng labuyo.
Mas maganda ito.
Wala.
Doon sa sinasabi nyo.
Doon lang sa Daraitan may mga hunters doon.
Hanggang doon yan.
Ay, yung mga buho na yan, tay?
Oo, basta. Ituturo kita ng hangganan para.
Puro buho, no?
Oh, ayun oh, ayun oh.
Walang
Banaya dito. Toy. Ito, banaya dito. Tingnan mo. Ito.
Ay, oo, banayad yan.
Oh, banaya dito. Pero pag ganun tayo.
Ah, ito na yung pag ganun.
Oo, pag ganun tayo. Kasi isang tarya lang ito.
Hanggang dito, babayaran ko buwan.
Di, oh, ganito.
Ano kaya to?
Eh, pwede tayo tumawag. Kung may
Ba, may ano dito, bayawak, no?
Huwebes, meron Huwebes. Kasi nakikita kami ng may-ari.
Hindi, kasi ganito. Ang sabi, ang may-ari, Kuya Pablo, kung may pera, tumawag kayo yung timano.
O Huwebes. Tay, kasi hindi ko dala pera ko eh.
Kasi ito, totoo yan, hindi ko ito ha. Sa kanya lang talaga ito.
Gusto ko lang.
Kasi parang magkano, ganun lang kami.
Kuya. Kuya, gusto ko kasi makita rin daan. Tapos yung sa'yo, tatawaran ko lang ito, kukunin ko.
Oh, sa Huwebes, kausapin natin, sir.
Oo. Sabi na, sa pag nagkubas,
Pasok naman yun para sa budget.
Huwag mo ito tagalin kasi.